Jig. Mamimi na sila, mimi na. Ang mga cute niya, jigjig. Mimi na. Mimi na ang amon cute niya mga jigjig. Mimi na. Ada na, mimi na. Mimi na. Gi. Mimi na.
Ora ko sa sila.
Mimi na. Mimi na.
Lah, ko apa chinilas otag nini.
Mimi na.
Tubog kita.
Mimi na. Mimi na. Mimi na. Mimi na jigjig. Oh. Mimi na mga jigjig. Oh. Ito yung tamang pag-breastfeeding sa baboy, guys. Mga ka-agri. Mga ka-agri yan. Oy, oy, hinay, hinay, hinay. Inano ka ba? Parang hindi mo mahal yung anak mo. Huwag mong sagasaan yung anak mo. Mahal mo yung anak mo, jigjig. Don't near there. Hala, yung mimi niya, oh, guys. Ayaw, kagtang ka. Halida, halida. Halida! Kagtong ka, hali ka nida. Hmm. Yung maliit ko nga, bibi. Sasama sa akin sa pag tingin. Uy, dahan! Mabali ang imo anak.
Ma.
Jig!
Babar mo ko chinilas.
Hmm? Ano? Uy.
Kuya, kumaligo ka na!
Jig, jig, dako man eh.
Igubol sa ako, ano?
Jig! Mama ni mo, wala na to? Ha?
Wala.
Ito na gamit ng mama ni mo.
Mababay mo ito, uy.
Ito, di ni puwit. Ay, pag ano, hiwaga na baboy.
Sakit ang gani. Hay, basta dali sini.
Jig!
Shirt! Ah, kay baboy.
Short kay, di ka kaadidre. Jig! Ayo, ayo ha.
Ipagkagata si Jojo.
Yo, jig, jig, palangga, palangga, baga, jig, jig. Ay, mga anak mo. Mimi na pa, mimi na sa mo, bibi. Oh, bibi. May bibi, di ba?
Ano ba?
Di ba? Oh. Ano ba na, bro mo kaysa may suot ko niya na. Eh.
Ito.
Hmm. Hi. Hi, hello. Maliit naming babo, mga biik. Dalawang araw pa lang to guys, yung pangidaron sa aking alagang baboy, dalawang ana- araw galing sa pag-anak. Hmm. Ha? Huwag kang matakot, bibi. Huwag kang matakot, bibi. <laughs> <laughs> Ah, hmm, ni Papa oy. <laughs> Jigjig gani.
Gigi.
Sabi ha, jig.
Gigi. Gigi.
Hala, ang cute, cute.
Gigi.
Ang cute. Cute. Dalang araw pa lang malaksi na. Hmm. Dalang araw pa lang. Astig na oh. Cute, cute. Ano po? Ang kisig. Jig o baboy oh. Jig, jig. Jig, jig. Jig, jig. Kaya mga kamama eskwela. Ah. Jig, jig. Ayo, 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 ayo. Mulai ido da. Aso lang. <laughs> Jig, jig. Lah. Nakaihi siya gang. Hadlok guro. Tanaw da tanga ang, ang obra ko da katangagon. Law, tubong ito isad. Kumain tubong ano na. Jigjig. Kumain na siya po, guys. Mga ka-agri, kumain na yung baboy ko nga bagong panganak. Ngayon palang isang araw. Tingnan nyo po mga anak niya, oh, natatago na sa styrofoam. Ayun, tirahan ng mga anak.
Dudu.
Ayun. Jujo. Ay, niluto ko pala dyan sa loob ng bahay natin. Ah, baka ah, ano na yan, tubod. Hmm, tingnan nyo pong pag-alaga namin sa mga small, ano, small, small agri-farm. Yung mga baboy, mga buhi. Saka mayroon pa ako sa kulungan ng mga baboy doon.
Ba. Ba.
Saka yun, no, alagaan ko yun, sampung anak.
Da.
Jijig! Yung sa foam or styrofoam.
Gigi.
So, punta ka muna mga ka-agri ang luto ko sa loob ng bahay namin. Walang nag, ano, mag-alaga pa ako ng bibi ko. Tingnan nyo bibi ko. My bibi! Hello, my bibi! Hello, hi na, hi na. Kaway, kaway na. Hi, bye-bye na, bye-bye. Hi, ta. Tara. Hi! Hi, baboy! May mga manok pa dito. French. You know, French chicken.
Jo.
Ah, French chicken. Yun ang mga French chicken kong alaga po, guys. Mga bijig namin na maliit. Nga jigjig namin na liliit. Si Raray. Ray! Raray!
<laughs> Skila ka na, Ray. <laughs> Hmm, palangga papa. Sige. I can't go to inside my house to check my check my cook ah here. Nagkasala kayo sa akin. Tingnan niyo po guys, na pinsala ng aking hiniwang mga karne dito. Kasi magluto ko ngayon karne. Baunay nga punta sa farm namin. So tayo ka muna bibi ha. Kay may liligpit ako po. Hirap talaga kapag mga hayop na pumasok dito. Pusa nga to. Ta. Hmm. Magandang umaga sa inyo lahat. Good morning. Umaga ngayon, pangluto, naluto pa ako ng yun ang apoy namin. Luto pa na kami ng pang agahan ngayon. Mag adobo, magsabaw. Yung yun ang sabaw na malaking kaldero para makapamigay tayo sa kapitbahay natin. Ha ha ha. Hoy, dumi yan. Bibi, dumi yan. Don't. Yan. And chinilas mo. So, good morning and please subaybayan nyo po ang aking huy! Ang aking mga videos, latest videos now. So, once again, magandang araw at please subscribe my channel. Mm, uh, paki uh, subscribe at wag kayo, wag kayong malimot sa akin. Bye bye.